Ha? Malaki.
Saan yun?
Aray ko, Terminal 2. Bye-bye, ma. Ingat ha. Kiss ako. Bye-bye na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Pray Pag-message, basta ako nagkilig.
Sige, God bless you. God bless you. Sige, bye-bye.
Pag-message sa pag nandun ka na ha. Bye-bye. Aray ko, Jesus. Ha?
Ako'y nasa taxi na. Magbibiyahe na papuntang airport. Nakakonect naman yung anak ko sa cellphone. Napanood niya sa GC yung pagbiyahe namin kung kailan kami makarating sa airport. Kaya panatag ang loob ko kahit ako'y mag-isa lang sa biyahe. Kaya habang ako'y nakaupo sa likuran, binibidyohan ko yung aming dinadaanan. Maulan yung pag-alis ko. Hindi maganda ang panahon dahil madaling araw pa lang ay umuulan na. Kaya ino-off ko dahil nakikinig yung driver ng taxi ng music. Yan o, ang aming dinadaanan. Mahaba-haba din ang biyahe namin. Hindi dumaan yung taxi sa shortcut na daanan. Kaya matagal ang dating namin sa airport. Yan ang dinadaanan namin. Galing kami ng Windward Dasmariñas. Yan ang aming dinadaanan. Umaambon na lang naman siya, hindi naman gaano kalakas ang ulan, ambon na lang.
Hindi ko alam kung saan banda na lugar kami. Basta malayo pa kami sa ano, malayo pa kami sa airport. Ayan, andito na kami sa loob ng airport. Nakapag ano na ako, nakapag-check-in na ako. Nasa loob na ako. Habang naghihintay ako sa oras ng flight ko, ayan o. Nasa gate 9 ako, Butuan. Kinakain ko yung pinabaon sa akin ng anak ko. Ayan, gate 9. 2938 yung aking sasakyan. Dahil sa malamig ang panahon, panay din ang pasok ko sa CR. Dahil nalalamigan ako. Nasa Terminal 2. Marami din pasahero. Punong-puno yung aming sinasakyan na ano. Yun. Maraming pasahero. Ayan, nasa loob na ako ng eroplano. Nasa loob na ako ng eroplano na napagitna nga ako eh. Marami kaming pasahero. Malaki din yung eroplano na sinasakyan namin. Alis na kami.
Umaagaw pa rin. Diyan lang sa
As a safety requirement for takeoff, we shall be switching off the cabin lights. Should you wish to read reading lights are found in service panels above you.
Thanks God. Palipad na kami papuntang Butuan.